Maganda siya, maganda, maganda, maliit.
Ah, kwan siya. Ah, anong tawag doon? Yung maliit?
Maliit siya. Sige, banat!
Matagal, matagal itong hindi na-stud.
Awa kami. Pa! Patapos eh. Huwag pa pababay. Alalaya ko.
<laughs> Sasabihin naman ng mga viewers ko, yung dalawa na <laughs> naman ito. Harassment yan ah. <laughs> Nabukalo ba?
Hintay ko pa.
Magaling ito ano?
Oo, pandayo to.
<laughs> Sa Pandayo.
Makapal ang mukha nito kahit saan.
<laughs> Kahit sa ibang lugar.
Oo.
May aso ibang lugar, hindi pwede ano. Nahihiya. Kung itong aso ko, bali 4 na taon ito na bakante.
Ito ba?
Oo.
Kaya.
Kaya ito, magkukuha nito ng ganyang kulay, mga anak. Kasi ang nanay dito, ganitong kulay. Ibinigay ko na ito sa pinsan ko. Pinakain ang pinakain ng husto. Alay, ayan, lumaki.
Ayaw sumaksak, tumutukod eh. Kaya inano ko ng ano eh, pampadulas eh.
<laughs> Mahina din ako sa walang upuan.
Bigla akong tumayo. Masakit ang
Ang alin?
biglang tatayo, maano yung nanginginig ito.
Ikaw?
Naiipit na ako, parang nangangalay.
Ako naman, hindi, wala. Eh, hindi lang ako makatagal lang ganong naka-squat.
Oo, kasi maano na yung ganito.
Hindi, dito, ako sa paa.
Nagmamanhid ano.
Parang, oh, hindi, magka-cramps. Parang <laughs> magka-cramps.
Oo. Gusto nga ako dito sa tiyan. Yung ano, parang napupulikat ako.
Ang kinukuha ko rin kasi doon sa kwan, sayang din. Sabi ko, humiram na lang ako kay kwan, kay bukas.
Oo, sayang, malilipasan.
Oo.
Ang ganda ng stud na yun, liit. Kitang-kita ko na.
At saka isa pa, yung Yorkshire ko, kuwan na rin yun, mag-aapat na taon na rin nabakante. Parang ito yun eh. Hindi ko ba napapansin na naghihit na sila? Yung parang nagsa-silent hit. Eh nung isang araw, nung paliguan ko, aba, huli. Sabi ko, may dugo.
Ano?
Doktora.
Ha?
Doktora, may gusto mong ito. Naghahanap ng stud. Ng chow chow. Puppy share ang gusto. Inihanap ko.
Babae siya. Babae ang kanya.
Oo.
Oh.
Ayan oh. Ito yung aso niya.
Parang puti.
Oh, cream na chow chow. Ito yung sa kakilala ko. Male.
Abay, maganda yan.
Oo.
Busangot.
Hinahanap niya ng stud. Gusto puppy share.
Oh.
Low budget.
Ah, sino ang gustong puppy share? Yung babae.
Oo.
Pero mas maganda nga yung puppy share kung doon sa may-ari ng
Ito yung female.
Parang leon yung mukha nung isa, no?
Ito yung female, oh. Maganda rin.
Ah, okay. Ang ganda, no? Parang kuwan. Ganito.
<laughs> Gusto mong patira. Ay,
Ha? Ha? Ayan, oh.
Sa aso mo.
Ano sabi? Sa'yo?
O sa akin daw. Bakla to eh. <laughs> Sabi ko, doktora, may gusto magpatira.
<laughs> Bakit doktora ay lalaki ka mo?
Yun ang tawag sa kanya eh.
Doktora talaga.
Hindi. Tawag lang.
Ah, tawag lang. Francis the Shooter. <laughs> Ha? Napapanood mo ba yun? <laughs>
Uy, alas 8 daw bukas.
Ano yun? Oo nga daw.
Nag-message daw siya sa iyo. I-open mo na lang yun para mag ano kayo.
Oo.
Contact kayo sa Messenger. Angono Diversion Road. Oo, tama.
Ayan, na, kinuha na niya.
Finish na.
Sabihin mo doon sa may stoplight, liliko na siya doon sa may 7-Eleven.
Layo. Ito na, nakita na. Ito na yun, naka-waze na eh.
Ah, naka-winaze na niya. Galing ah.
Ako po, ganyan lang ako eh.
Siguro nakakuha nyo, nakasingle ano. Parang ikaw.
Oo. Dito ko binili ang German Shepherd ko.
Diyan?
Layo, San Mateo.
Yan, dyan.
Hindi, dun sa lugar nila, San Mateo.
Ah.
Puta, layo, isang Yan, sa motor ko.
Oy, ay, saan mo sinakay? German Shepherd?
Puta pa lang mo binili ko eh.
Ah, okay.
Ganyan pa lang kalaki oh.
Ay, yung carrier mo.
Eh, meron ako dyan, ginamit ko, nilagay ko sa likod.
Tali.
Pandemic pa nun.
Tinali.
Pagdating sa Santa Lucia, inarang ako ng mga gwardiya. Boss, saan ka pupunta? Boss, may pupuntahan lang ako dyan, may bibili na akong aso. Naku, eh, hindi pwede yung ganyan. Eh. Sabi ko, sir, baka ano, palusutin niyo na ako kasi may trabaho po ako eh. Nag-leave lang po ako ngayon para makuha ko po yung aso. Eh. Hinihintay po ko nung kausap ko. Ganun ba? Baka po pwedeng ano yun na. Kasi yung kausap ko, may trabaho din ho. Nag-leave ngayon para magka-ano ho kami. Pipick upin ko lang ho yung aso.
Magmet.
Sige. Pinayagan. Sabi ko, buti na lang.
Nung gwardiya.
Oo, mga sundalo. Dati pandemic nga nung kinuha ko, nung pandemic.
Ah, oo. Checkpoint, checkpoint.
Checkpoint. Eh, ang layo, isang oras kalahating biyahe. Yung motor.
Oo nga.
Pucha, bundok na yung pinuntahan ko eh.
Minutor ko rin yun.
Bundok na nga yung pinuntahan ko.
Ay ako naman, kita na yung bundok.
Tabi nga ng bundok eh.
Malapit.
Kasi na,
Oo, tabi. San Mat. Kung naman, Montalban yung pinapuntahan ko.
oo eh, magkakatabi lang yun.
Oo. Ang traffic pa dyan. Hindi mo ba nasagupa yung traffic?
Meron.
Pandemic ngayon, may traffic pa. Kailan na balik nito? Ngayon, Biyernes.
Biyernes.
Oo. Magandang mag-alaga ito ng tuta. Anim kung mga anak ito, buhay lahat.
Ganun ba?
Oo. Kaso mo yung iba, binabattlefield ko. Feed. Eh, ang laki ng dede nito eh. Hindi kasya doon sa bata pa eh, sa maliit.
Ang gamitin mo yung maliit lang. Tsaka wag yung pang-aso gawin mo, yung binibili ng pang-aso.
Oo. Oo.
Hindi nang gamitin mo. Ang gamitin mo yung pang newborn, yung pang-tao. Kasi ang liit lang ng butas nun. Yung sa aso, laki ng butas nun.
Teka, eh may butas na ba talaga yun?
Meron na yun. Hindi mo nabubutasan.
Saan bibili mercury?
Oo, sa ano. Sabihin mo yung nipple, newborn. Tapos bumili ka ng maliit na bote. Yung pang newborn. Yun ang ginagamit talaga. Kasi yung banghina ng flow nun. Huwag mo na babaguhin ka hanggang lumaki siya. Okay lang yung mahina.
Ay bakit? Bakit yung anak nito na buhay ko?
Kaya nga, eh, mahaba ang uso niyan eh. Eh, yung pag maigsi, madaling nahahago.
Ah, oo nga, oo, pwede.
O, pag sumamid yan, ba, iminom yan, eh di, tako na tako yan, di ba? Pag gutom na gutom. Pag hinga nun, pagputol nung hininga nun, gagano na yun, masasamid na yun, babalik. Pagbalik nun, paghigop ulit, pasok sa baga yun, doon sila nadadali.
Ah,
Pagpasok sa baga nun, patay, kisay agad yung segundo.
nangingisay nga.
Oo, segundo lang. Pagka dito-dito lang, pwedeng higupin.
Ah,
Sa ilong, na, pumunta sa ilong, hanggang dito lang.
hinigop ko na yun eh.
Pahigop, hindi pa buga.
Oo.
Okay na uli yun. Pero pagka inabot na baga, nung pumasok sa loob, wala na agad yun, kisay na agad yun. Kasi ang liliit ng ano dun, eh, ng mga tawag dun, yung mga ugat na dinadaluyan ng hangin.
Oo.
Sabi ko sa'yo, sandali lang, segundo, patay. Kaya hindi mo na marirecover yun.
Segundo nga, wala na.
Pag iyon naman, nahigop mo, na-recover mo, nakahinga, magkaka-pneumonia yun.
Oo. Ah, okay.
Manginginig na yun pag yung ano, makikita mo, magkakasakit na yun.
Hanggang sa mamatay.
Lalagnatin na yun. Hanggang sa mamatay, dandahan nga lang, mamamatay. Pero dedede pa rin yun. Hanggang sa pahina ng pahina, yung mga ilang araw, makita mo. Gaganon-ganon na yun. Ang hinga nun, lumulubog na to, yung gumagano ng dibdib, oh, lumulubog.
Paisa-isa. Oo, dibdib.
Wala na eh, hirap na pero nakakahinga siya, pero hirap. Nakakaawa.
Hindi na makaka-recover yon.
Mamatay na yun. Magkaka-pneumonia na yun.
Mahirap din ang kwan.
Oo. Kaya kailangan dyan, mahina talaga ang ano, ang
At saka yung asong yun.
kaya mahirap yan magpadedi. Oras ang aabutin mo niyan eh.
Oo.
Minsan kasi tayo, naiinip na, di ba?
Oo.
Ito mo na matapos. Ano? Pag sa ganyan mahaba ang nguso, walang problema yun. Kahit malaki.
Kaya pala yung chihuahua ko, walang problema.
O kasi mahaba eh. Nakakahinga sila na maayos.
Tsaka yung Yorkshire.
Pag kaya mga pug, bulldog, yari ka dyan. Pag pango, tay. Madaling ano.
Madaling malunod. Pinaligo ako muna ito bago ipa-stud eh. Di ba may babae ka nito? Na ginupitan mo?
Nandyan. Kinalbo ko. Lalaki yun. Isa lang ang babae ko. Dalawang lalaki, isang babae. Yung inabutan mo kahapon, lalaki yun.
Ah. Yung kinakalbo mo.
Oo.
Ay, yung hawak nung anak mo. Anak nung...
Anak nito, dun sa babae dyan.
Ang ganda eh. Cute na cute eh.
Ano yun? Maglilimang buwan na. Ang liit pa rin.
Yan. Matagal ito.
Oo.
Tama na. 11.